Kaya, e pengi daw mami. Pengi mami. Pengi daw mami, oh. Pengi mami. Pengi daw <laughs> <laughs> mami. Kuya Arut, pengi mami. Maka naman. Bigyan mo mami. Kung... <laughs> <sighs> pengi daw mami. Pengi mami. Pengi mami. <laughs> pengi. Ito na, ito na. Ayong bigay mami. mami. Pengi daw mami. Give mo mami. Engi mami, engi. <laughs> Ay, mami. Lord. Engi mami. <laughs> Ay, hindi na daw meron mami Hindi na, hindi na sabi ni mami. Hindi na ini si mami. Kaya muna mo ka kain mo siya. Kaya mo na. Sarap naman yan. Engi mami. Sabi ni mami, pengi daw siya. Pengi. Pengi daw si mami. Huwag mo si paen. Pengi daw si mami. Penge pengge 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 penggi mami pengge penggi si mami!